Puyat ka na naman! Tulog-tulog din pag may time. Welcome, welcome back dito sa aming panibagong segment dito sa Kuya Dhenz Channel, ang Klasrum. Okay, Klasrum. Okay. Okay, dami, okay. So, ngayong araw na ito, ang pag-uusapan natin ay isang health-related issue. Yan, na maging ang mga kabataan, isa ng malaking problema sa kanila ngayon. At naging problema ko rin ito personal. Kaya, pag-uusapan natin ngayon, bakit nga ba kinakailangan ng tao na makatulog ng 7 to 8 hours tuwing gabi? Okay, tuwing gabi ha, pinag-uusapan natin. Karamihan ng mga namomroblema sa pagtulog, eh yung nasanay na na nagpupuyat sa gabi, okay? O mga nagtatrabaho sa gabi, okay? At yung mga kabataang hindi tumitigil sa pagpupuyat sa mga bagay na hindi naman dapat pagpuyatan. So, ang hindi natin alam, kapag tayo ay kinukulang ng tulog sa gabi, hindi natin nakukumpleto yung 7 to 8 hours, ay malaki pala ang sinisingil nun sa ating katawan. Sa health condition natin, pag napapabayaan natin tayo nakakatulog ng sapat, maniningil ang katawan balang araw. Pag-usapan natin ang mga benepisyo ng pagtulog ng 7 to 8 hours at ang mga delikadong idudulot nito sa ating katawan kapag lagi tayong puyat. Lagi na lang ako gumagawa. Ayon sa mga eksperto, merong apat na pwedeng magawa sa atin ang pagtulog ng 7 to 8 hours tuwing gabi. Okay? Unang-una, it decreases risk for adverse health condition. Okay? So, ito daw ay nagpapababa ng risk ng chance ng magkaroon ka ng sakit. Okay. Number 2, nagmamanage ng hunger level. Opo, tama po ang inyong narinig. Imamanage niya ang hunger level mo pag nakakatulog ka ng tama. Okay, tamang oras, tamang bilang ng oras. Okay. Number 3, it maintains your immune system. Uy, yan. Nakakapag-balance siya ng ating immune system. So, nakakapagtrabaho ang immune system natin para protektahan tayo sa iba't ibang mga sakit. And number 4, okay, nagre-retain ng memory. Hala. So, madalas yung mga makakalimutin, laging puyat, ganun. Okay, so ulitin natin yung nagiging magandang dulot na nagpagkatulog ng 8 hours. Okay? Nagdi-decrease ng risk para magkaroon tayo ng sakit. Nagmamanage ng ating hunger level. Okay. Nagme-maintain ng ating immune system and nagre-retain ng ating memory. Isa-isahin natin yan. Okay. Ang kakulangan daw sa pagkatulog ay nagdudulot ng iba't ibang sakit sa ating katawan, lalo na kung laging pinupuyat ang iyong sarili. Okay, nangunguna dyan ang pagkakaroon ng diabetes.
Heart disease, obesity, at obstructive sleep apnea o yung hirap sa pagkatulog. Okay, ako personal ko itong na-experience kasi yung condition ko ngayon ay bunga ng patong-patong na ginagawa kong mali sa aking katawan, including yung hindi pagtulog ng 8 oras. Okay, madalas natutulog na ako ng 3 a.m. kahit hindi naman matulog. Ayan, so nagbunga na sa akin. So, according sa mga researchers, okay, malaking bagay yung hindi tayo nakakatulog sa gabi para mapahina ang ating mga organ system. Ang pinakadelikado dito ay magdudulot sa ito ng heart disease. Okay? Kung di man heart disease, may kinalaman sa puso, okay? At ang circulatory system, katulad nga ng high blood. Okay? So, para hindi naman tayo kinakailangan mapuyat, hindi naman tayo kailangan magpuyat, eh, siguro din natin makatulog tayo ng maayos. Kasi kung ayaw natin magkasakit ng mga ito, mahirap pang magkasakit. Kaya, mas mahirap naman kung lagi kang puyat, tapos magdudulot ng sakit. Kaya kung maaari, matulog ng maaga. Okay? Para makaiwas again sa mga iba't ibang sakit tulad ng diabetes, heart disease, obesity, and sleep apnea o yung hirap sa pagtulog. Okay? So, yan ang mga danger ng hindi pagtulog. Pero kapag nakakatulog ka naman ng maayos, sabi ng mga eksperto, okay, nakakapagpahinga na yung katawan mo. At the same time, kapag natutulog ka ng maaga-aga, okay, ang katawan mo ay nagpa-function, nalinisin niya lahat ng mga toxins sa katawan mo, i-repair niya yung mga damage sa katawan mo. Kasi wala siyang ibang ginagawa dahil nakapagpahinga naman ang katawan mo. So yun naman ang ginagawa ng katawan natin kapag tayo ay nagpapahinga ng tamang oras. Okay? Nililinis ang toxin at nire-repair niya yung mga damage inside our body. Kaya kapag hindi tayo nakakatulog ng maayos, ng tamang oras, walang nare-repair, nakakapagdulot pa ito ng sakit sa atin. Oo nga pala, isang FYI din, na kapag lagi tayong puyat, ang puso natin nag-overburden, nag-overwork. Tapos yung pagtibok niya ay nagiging twice or sometimes thrice dun sa normal level. Kaya siya nagkakasakit, napapagod. Okay? Ang pagtulog ng tama sa oras ay nakakapag-produce sa ating ng katawan ng immune compound na tinatawag na cytokines. Okay. Itong cytokines na ito ay tumutulong sa ating katawan para labanan inflammation, inflammation due to infection. Pag kulang ka sa tulog, hindi makakapag-produce ng enough ng cytokines ang ating katawan para tayo ay matulungan lumaban sa mga sakit-sakit. Therefore, magkakaroon tayo ng sakit. Dahil nga <laughs> hindi nga nakakalaban ang ating katawan dahil kulang sa cytokines. Para magkaroon ng enough na cytokines sa ating katawan, galing sa ating immune system, matulog ng maaga. Mahirap naman kasi yung sakitin tayo dahil lagi tayo puyat. Okay? So, yun ang isang sinasabi ng mga expert kung bakit kailangan matulog tayo para maboost ang ating immune system.
Ang mga tao daw na laging puyat ay nakakaranas ng tinatawag na they have a harder time receiving information due to brain's overwork or fatigue neurons. So, yung mga information na ibinabato sa kanila, pag puyat tayo o pag puyat kayo, hindi nyo kaagad na-absorb. Kasi si brain hindi nakapagpahinga. Fatigue ang kanyang neuron cell. So, kapag ka binibigyan siya ng information, hindi niya na-absorb kasi puyat. Number two, may interpret events differently. So, instead na ma-absorb mo ang mga ideas na ganito, na-interpret mo siya sa ibang bagay kasi nga pagod ang ating utak, hindi nakapagpahinga. Okay? Tend to have impaired judgment. Pansin nyo yung mga puyat, laging madaling mainis, madaling magalit, laging galit. Okay? Kasi hindi na sila nakakapag-isip ng maayos na judgment kasi puyat. Kasi nga, pagod ang brain, babalik doon. Lose their ability to access previous information. Nagiging makakalimutin ang madalas ng mga puyat. So ito yung mga signs na nai-deprive ka na. Kaya siguro sa mga estudyante na madalas na bumabagsak yung score, nakakalimutan yung lesson kahapon lang diniscuss o kanina lang diniscuss, hindi naintindihan, baka kulang kayo sa tulog. O baka naman lagi kayong puyat. Yan. So, kapag ka nakakatulog ka, nakakapagpahinga ng maayos ang iyong brains, nare-retain niya ang iba-ibang mga memories sa ating brains. Okay? Nakakapag-contribute daw ang palagi, no, nakakatulog ng 7 hanggang 8 oras para mag-boost ang ating creative thinking, procedural memory, long-term memory, at saka memory process. Kasi una, kailangan din magpahinga ng utak. Okay? Kaya minsan pag yung gusto mo nang matulog, parang nabablangko ka na kasi gusto nang mag-shutdown ng brain mo dahil pagod na siya. Ikaw naman pinipilit pa pang magising. Okay? At kapag lagi ka daw puyat at kulang ka sa tulog, okay? So, ang brain mo ay nagre-release ng parang chemicals as a signal, okay? Para ikaw ay magutom. Bakit? Kasi yung iyong katawan ay para bang magtatrabaho ng doble. Higit dun sa normal na dapat na ginagawa niya pagka umaga. And of course, dahil nga ang brain natin ay na-over-fatigue, ano ba ang gagawin ng brain natin? Maghahanap ngayon ng pagkain o sugar. Okay, then mag-send siya ngayon ng signal sa iyong katawan na nagugutom ka. So, kakain ka. Okay? So, eto ay nagiging parang exercise na ng brain mo na every time na mag-send siya ng signal na gutom ka dahil nga napagod, hindi ka nagtulog ng tama, okay? Ang mangyayari, magkakaroon ka ngayon ng imbalanced appetite. Kain ka ng kain. At ang magiging resulta ron, obese. Tataba ka. According sa mga studies yan ng expert na tiningnan nila na marami sa mga obese, mga palaging puyat. So, ang cause pala talaga ng major cause ng pagiging mataba, fatigue due to Lack of sleep. Okay. So matulog. Isang paraan pala ng pagpapayat ay matulog ng maaga at matulog sa tamang oras. Okay? So, yan po ang ating usapan ngayon sa ating classroom na dapat matulog ng 7 to 8 hours sa gabi. Okay? So, ito yung mga risk ng mga nagtatrabaho sa gabi. Okay. Kung tayo naman hindi nagtatrabaho sa gabi at meron naman tayong paraan para matulog ng 7 to 8 hours, gawin natin kasi para maiwasan itong mga bagay na dinidiscuss natin sa ating classroom. Medyo delikado ito kasi ang nakasalalay dito ang ating kalusugan, ang ating brains, okay? So, and so on and so forth na pinag-usapan natin. So, sana nakatulong ako sa inyo sa usaping ito ng kalusugan. Bakit nga ba ito ang dinidiscuss ko ngayon sa classroom? Kasi napansin ko rin naman sa aking observation, ano, maraming ganitong klase ng tao, yung may capacity namang matulog ng tama sa oras, pero ayaw matulog. Kaya nangyari, nagkakaroon ng recurrent condition sa kanilang katawan, nagkakasakit. Okay, nagkakaroon ng imbalance sa kanila, no? Okay, meron pa ako nabasa na sa mga babae daw ay isa rin tong cause ng hormonal imbalance. Kaya nagkakaroon ng epekto sa kanilang menstrual cycle, sa pagkakaroon ng bukol sa tiyan, and so on and so forth. Okay, kung mayroon mang gusto ko pa yung alamin <laughs> tungkol dito sa ano na to, comment lang kayo sa videos natin sa baba. Okay? At sa mga susunod natin pag-uusapan, tingnan natin dito sa classroom, science, health, and everything, kahit history pag-uusapan natin. Salamat, salamat sa panonood ng episode na to. I hope talaga nakatulong. Ako kasi personal experience ito, gusto kong bahagi sa inyo. Itigil natin ang maling ginagawa sa katawan. Patulugin natin siya ng tama, pagpahingahin natin para tayo ay healthy. Yan lang naman ang isa sa mga issue na mahirap natin ano, dahil sa panahon natin ngayon, marami nang pinagkakabisihan ng mga tao. Okay? So, salamat again sa panonood. Hope i-share nyo to. Like the videos. Okay? Lagi nakaantabay dito sa Kuya Dhenz Channel sa iba't iba nating segment. At nagpapasalamat ako at nanonood kayo ng Klasrum. This is Kuya Dhenz na nagpapasalamat again. Signing off. Kita-kits!